Welcome or welcome back to my YouTube channel. For today's video, ituturo ko sa inyo kung saan makikita yung level nyo sa TikTok.
Para saan nga ba talaga itong level ni TikTok para sa ating mga affiliates? So, yung level ay parang rank natin bilang creator. Habang tumataas yung level natin, mas marami tayong benefits. Tulad ng mas maraming collab invites, mas mataas ang chance na ma-approve agad tayo sa mga free sample, at mabilis ka mapansin ng mga brands.
So, bago natin simulan, syempre, don't forget to subscribe, like, and share ng aking mga video. So, let's start!
So, ayan, ang pipindutin natin dyan ay yung TikTok Studio. So, ayan ang TikTok Studio. Pipindutin natin yan. Ayan, tapos, ayan ang lalabas pag pinindot nyo yun. And then, ang gagawin nyo dyan, mag-scroll up lang kayo. Hanapin nyo dyan yung TikTok Shop to Creator. Ay, TikTok Shop for Creator. So, ayan yun. Yan. Yung TikTok Shop for Creator. So, yan ang pipindutin natin dyan. At ayan na nga, pipindutin natin para makita natin ang level ng ating mga account sa TikTok. At kung makikita nyo dyan, level 2 lang ang person. So, kung 0 pa lang ang inyo, ay pwede nyo gawin yung task dyan. May task kasi nakalagay eh. So, kapag nagawa siguro yung task, magle-level up. So, ayan, pipindutin natin para makita nyo yung sinasabi ko. At ayan nga ang lumabas. So, dito level 2 na ang person. At ayan nga, nakita nyo ba yung task dyan? Be an active affiliate for 3 days, kaya naging level 2 ang person. At yung task number 2 ay hindi ko naman kayang gawin, kaya hindi ko alam kung level 3 pa ako. Charot. So, kayo ba guys? Tingnan nyo na din yung level ng account nyo sa TikTok. At kung anong level nyo na para malaman nyo. So, yun lang ang aking tutorial for today. At ito nga pala ang aking TikTok shop. Ay baka naman mabibisita nyo at baka may magugustuhan kayo sa aking shop, sa aking mga tinitinda dito. At nagtitinda ako dito kasi nga TikTok affiliate ako. So, yan. Napakababa ng views. Diba? Pero hindi nasuko hanggat pwede pang mag-post.
So, yun lamang ang aking tutorial for today. At kung nagustuhan mo nga ang aking tutorial, pwede mong i-like and subscribe.